Si Teresa Cachuela ay isang thirty-three years old at sikat na social media influencer. Isa rin siyang matagumpay na business owner. Siya ay nagmamay-ari ng salon na House of Glam sa Hawaii. Sa kanyang mga social media account ay makikitang madalas itong nagpo-post. Napakamabuting ina ni Teresa at isa ding dedikadong Kristiyano. Ikinasal siya kay Jason at sila nagsama ng eleven years. May isa ng anak si Teresa sa una nitong asawa at nadagdagan pa ng dalawa kay Jason. Nung una ay maayos at masaya ang kanilang pagsasama. Ngunit habang tumatagal ay nabaliw si Jason kay Teresa at napaka-controlling na nito. Katunayan ay nagrereklamo na si Teresa sa kanyang pamilya at mga kaibigan sa kakaibang ikinikilos at pag-uugali ni Jason. Lahat ng kanyang galaw at pinupuntahan ay gustong malaman ni Jason. Kaya naglagay ito ng G P S sa kanyang sasakyan pati na rin sa kanyang cellphone. Umabot na sa puntong napuno na si Teresa at gusto na niya makipaghiwalay ngunit ayaw pumayag ni Jason. Ang ginawa ni Jason ay mas lalo pa niyang hinigpitan si Teresa. Hindi na kinaya ni Teresa kaya ang ginawa niya ay pumunta ito sa korte at nag-request ng protective order laban sa kanyang asawa. Ayon sa petisyon ng T R O, ay binalaan ni Teresa na may baril si Jason at noong December six ay patuloy ang pagbabanta ni Jason na kikitilin niya ang sariling buhay niya sa harap mismo ni Teresa at ng kanilang mga anak. Ayon kay Teresa na matapos niyang makausap ang kanyang asawa noong December seven, ay umalis ito para sunduin ang kanyang pinsan sa airport. Kasunod noon ay dumiretso sila ng kanyang pinsan sa Cheesecake Factory para mag-dinner. Noong gabing yon ay panay send ni Jason ang litrato ng lubid kay Teresa. Parang nagpapahiwatig ito na anumang oras ay magbibigti ito. Hindi yon pinansin ni Teresa at binaliwala niya ang mga messages ni Jason. At dahil sa may restraining order na hindi na sila magkasama sa isang bahay. Kasama ni Teresa ang kanyang mga anak samantalang si Jason naman ay tumira sa sarili din niyang bahay. Noong kaparehong gabi ay pinasok ni Jason ang garage ni Teresa at kinabukasan ay nakita niya na naman ito na nagtatago sa ilalim ng kanyang sasakyan, kaya tumawag na si Teresa sa nine one one. Dahil sa pangyayaring yon, ayun ang nag-udyo kay Teresa para kumuha ng restraining order. Sa T R O niya ay nakasaad na ginagawa niya lang yon para protektahan niya ang kanyang sarili at ng kanyang mga anak, at sana makakuha ng tulong si Jason na kinakailangan niya. Ang mag-asawa ay sumang-ayon sa isang taong protection order at sinurrender ni Jason ang kanyang baril bilang parte ng order. December twenty-two, two thousand twenty-two, dalawang linggo ang nakakalipas matapos niya mag-file ng restraining order. Habang nakapark ang sasakyan ni Teresa sa Bank of Hawaii parking lot kasama ang kanilang eleven years old na anak, ay bigla na lamang sumulpot si Jason at binuksan ang sasakyan ni Teresa.
Kasunod noon ay binaril niya si Teresa sa ulo ng makailang beses sa harap mismo ng kanilang anak.
Stalked my daughter.
He did get away.
He stalked her. He assassinated her. I'm gonna look at her body tomorrow. I'm gonna see what condition, what he did to my <laughs> daughter.
Uh, hid it well, you know, because she didn't want nobody else to get hurt and go through what she was going through. She's just trying to be, she tried to be strong for her kids.
She hid that very well from you.
She tried to get out of it, and unfortunately, the courts told her to bring the daughter back.
Nung araw na yon ay papunta sana si Teresa at ang kanyang anak sa bahay ng kanyang mga magulang para maghatid ng Christmas gift. Inalerto ang mga pulis at agad nilang pinuntahan ang lugar kung saan nangyari ang pamamaril. ten fifteen ng umaga nung dumating na ang mga pulis at nakita nila ang kalunos-lunos na sinapit ni Teresa. Ang mga nakawitness sa pamamaril ay agad na in-identify si Jason na siyang bumaril kay Teresa. Ayon sa nakarinig ng putok, ay umabot sa doseng putok ang kanyang narinig.
And then all of a sudden I started hearing pop, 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 pop. Six shots. And then a second or two later, I heard pop, pop, pop. And I said, that's a gun. That's not fire alarm, fireworks.
Ang suspect na si Jason ay forty-four years old nung nangyaring krimen. Agad na tumakas si Jason at bandang alauna ng hapon ay pinuntahan ng mga pulis ang kanyang bahay. Doon ay nakita nila si Jason na wala na ring buhay sa likod ng kanilang bahay. Ang sanhi ng kanyang pagkamatay ay ang pagbaril niya sa kanyang sarili. Na-recover ang baril na siyang ginamit niya sa pagkitil ng kanyang buhay, pero hindi sigurado ang mga pulis kung yun din ang ginamit niya sa pagpaslang kay Teresa. Hindi malaman ng mga pulis kung paanong nagkaroon ulit ng baril si Jason. Ang pagkaalala ng pamilya nila ay isinorender na ni Jason ang baril dahil sa T R O. Ang pagkakaalala din ng pamilya nila ay sinorender na ni Jason ang baril dahil sa T R O. Walang criminal record si Jason. Katunayan ayon sa pamilya ni Teresa, na dalawang linggo bagong pamamaril ay dalawang beses nang tumawag ng pulis si Teresa dahil na rin sa ugali ni Jason. Sa nakikita nila ay hindi kaya ni Jason na makipaghiwalay si Teresa sa kanya at kaya niya kinitil ang kanyang buhay ay para makaiwas na din siya na makulong. Sa ngayon, ang tatlong anak ni Teresa ay nasa pangangalaga ng kanyang mga magulang.
She's a beautiful, independent young woman, a woman of God. She never feared nobody but God. I miss her and I love her. I love her. That's she's a great woman, beautiful woman. It was about nine thirty. I was gonna eat breakfast, but then my, my sister called me. She was crying. Then I, I was, I already had something. I already knew something in my mind about my mom. So my sister is calling that my mom got shot. So I never believed that.
He knew his mom was going to Pearl Ridge, and he headed straight there.
Only the worst could happen, and it happened. Everybody was over there. My mom's car was there.
I couldn't see my mom though. But yeah, she got shot, and she's finally in a better place.
Huwag mag-atubiling ibahagi inyong mga saloobin at komento. And please huwag kalimutang mag-like and subscribe sa aking channel kung hindi mo pa nagagawa. Magkita-kita tayo ulit sa aking susunod na video. Maraming salamat!